Hello guys, so nandito tayo ngayon sa parking lot early in the morning. Dito tayo ngayon sa CAA Las Piñas, dito sa Las Piñas City National High School para may kausapin. Alright, tara, let's go. Good morning guys. Alam nyo, minsan may sasabihin lang ako guys, ano. Minsan ang buhay ay hindi puro masaya. Minsan meron talagang lungkot na nararamdaman. Anong gagawin natin pag may mga pakiramdam na malungkot? O di ang gawin natin, ngumiti tayo <laughs> para hindi tayo lumalungkot. Meron din naman pakiramdam minsan. Maraming halo-halo kasi ang pakiramdam ng tao eh. So hindi lahat maayos o hindi lahat masaya paggising mo. No? So ang pinakamasama o pinaka nakakainis na pakiramdam, yung bang paggising mo, ano, kinikilabutan ka, na tumatayo mga balahibo mo, kasi ano, natatae ka na pala. <laughs> Yan ang problema ko ngayon dito sa lugar na kung saan ako. Wala makita CR. Kaya hulaan nyo kung nasaan ako. Nakapark lang dito yung aking mga ano eh, eroplano tsaka yung aking mga helicopter. Kasi mamaya may lakad ako eh. Saan kaya ako pupunta? Basta may lakad ako mamaya. Ay, hindi pala. May gala. But anyway, nakita niyo tong forest. Yun yung forest. Ang sarap dito. Lalo mong ma-appreciate ang mga nature na ginawa ni Lord. Rise and shine, people. Rise and shine. Hulaan ko, sabihin ko na kung nasan ako. Nandito po ako sa Clark Air Base. Wala lang, meron lang tayong mission dito. So, secret, secret muna. Nandito tayo ngayon sa Clark Air Base. Ayan yung mga helicopter na ginamit pa yata to sa Vietnam. Itsurang helicopter ng Vietnam eh. Dahil libre lang naman ang park dito, so nagkape-kape lang muna kami at ikot-ikot. Alright, so ganun po ka ganda ang ating umaga. Praise the Lord. Salamat tayo sa Panginoon dahil lagi pong mabuti ang ating buhay. At kahit papaano ay nai-enjoy natin ang mga bagay rito sa lupa.
May nag-golf banda doon, may nagkakape, may nagbabike. Ako naman naglalakad. So welcome to Clark Air Base, mga kapatid. Mamaya papasok na ako doon sa loob at meron tayong pupuntahan. Importanteng malupit. Alright. Good morning, guys. Nandito tayo ngayon sa Apung Mamakalulu Shrine. Dito rin po yan sa Angeles, Pampanga. So tara, punta tayo. So nandito na tayo. Sabi rito, Malaus.
Malaus kayo po. Malaus kayo po.
Basahin nyo nga yun. Malaus kayo po king Dambana ng Apu. Hindi ko maintindihan. Kapampangan eh. So tara, let's go sa go. Ano si Daisy? Alright. Saglit. Nandito na tayo sa shrine ni Mama Kalulu. Ano ba pronunciation? Mama Kalulu, Mama Kalulu, I don't know. Let's go, let's go. Nay, saan tayo, Nay?
Saan daw?
Hindi ko rin alam eh. Saan ba tayo?
Wala naman kasi mababasa dito.
<laughs> May mababasa naman kayo.
Ayan, shrine. Ayan pala, yung pala si Mama Kalulu.
<laughs> O, tara, pasok na tayo. Hindi ko rin alam eh. Let's go, let's go, let's go.
Ayan, ayan pala yung apong pa.
<laughs> Ano yun, Nay?
O, di ba? Mama na, lulu pa. Mama ka, lulu. Mama kita, lulu kita.
Ayan ba yan?
<laughs> Hindi ka, oh.
Malaos kayo po Kingdom.
Pwede mo pumasok.
Ang buhay ay paikot-ikot lang. Paulit-ulit ba? Gising sa umaga, gigising, tapos tatrabaho, tapos yun, gigising na naman. Minsan gusto ko nang lumipad dyan eh. At minsan sa sobrang paikot-ikot ng buhay, nagmumukha na tayong helicopter. Di ba? So, tara, dito tayo. Sumakay na tayo at lumipad na tayo. Punta tayong Cebu naman. Joke lang. So, yon. Kung paikot-ikot ang buhay, enjoy nyo lang. I-enjoy nyo lang at huwag tayong mabad trip. Okay? O, gising na. Sakay na tayo rito. Let's go sa go. Alright guys, andito tayo ngayon sa Rock and Bowl. Dito pa rin sa Angeles. At dahil nag-antay kami ng meeting, medyo magpapalipas muna kami ng oras. Diba, Daisy? So, ano gagawin natin?
Bowling kami.
Bowl kami. Eh, bowling. Let's go!
Hello guys, andito tayo ngayon sa loob ng bowling center. Dito naman sa, ano ba to? Rock and Bowl. Dito po sa may Angeles, Pampanga. So, ayan ang ating kaibigan, ay si classmate dati, si Reniel Manilang. Siya po ang nag-host sa atin dito. Alright guys, nandito natin ngayon. Ito, bola natin. Oh, kulay blue. Tingnan natin kung makaka-jackpot tayo ngayon. Let's go!
Nay, excuse me, Nay. Wala pa. Ayun na. Take two, take two.
Yan! Sayang, tumilid lang.
Ito na tayo. Uy! Nakatama si Jero. Ayan si Jero, guys. Nakatama siya doon. Alright, let's go. Let's
Yon! Ay, hindi pa natumba, sayang.
Hindi akin yan. Kaya lang maboboard sila. Kami ni Mouse sa bowling. Ano masasabi mo?
Ang bigat ng bola.
Meron mura eh. Meron magaan eh.
Kira, alis ka dyan.
Ito na guys. Nag-bowling tayo rito. Nagtatanggal ng stress. At nakita niyo yung scoreboard doon. Yun lang. Bowling kami. At ang nagwagi ay si... Tayo ngayon sa Tansang Luma para makita ang pre-registration na ginawa ni Pastor Brian kasama itong ating mga team. At tingnan natin kung maayos. Kahit na malakas ang ulan. Tingnan niyo ang ulan. Oh.
Tuloy-tuloy lang tayo. Hello guys!
Ako bumili.
So nandito tayo ngayon kasama itong mga makukulit na young people. Silipin nyo sila sa likod.
Dito kami, Sardinas! Hi guys!
Ilang kilo?
Century tuna.
Sardinas dito.
Meron lang kaming gagawing fellowship. Fellowship. Saan ba tayo magpa-fellowship, Giselle?
Sa Imus.
Sa Imus.
Yes.
At basta, see you later, alligator. Bye-bye. Dili TikTok ko yan eh.
Okay.
Card, may card ka. Wala, tuturuan ko lang sila mag-bowling. Alam mo, expert na. Hindi po ako expert. So guys, nandito tayo ngayon. Meron tayong ticket para mag-bowling tayo. Halika dito na. Ano gagawin natin?
Bowling.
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 Bowling. Alright guys, so alas 5 na ng alas 6 na pala ng hapon. At napag-isipan ng bawat isa namin na magpatagtag ng taba. So let's start with walking. Nandito nga pala kami sa Vermosa.
Baka mamaya, hindi mo asikasuhin ha.
Ayun o.
Pala ko doon sa ay, yung ano ko pala, bahay. Lagyan na natin doon.
Yan lang, wala naman tayong paglalagyan.
Yung sa pagitan muna.